Magpapasko na. Ano ba ang prominente na bagay kapag Pasko? Nainginain ka pa.
Wagyu.
Wagyu.
Ano tayo, hapon?
Uy.
Ha? Hindi ganon.
Hindi ka nag-wagyu tuwing Pasko?
Sorry, hindi. Pasensya na. Hindi kami nagwawagyu pag Pasko, pare. Ang prominenteng bagay na tinutukoy ko kapag Pasko ay bibingka, pero hindi yung lulutuin natin ngayon. Ang lulutuin natin ngayon ay eto, pare.
Eh, ba't mo sinabi yung bibingka?
Wala lang. Prominente yun eh. Ube, pare. Lo, Ninong Ry, mukha naman niyang di ube.
Wala, Ninong Ry, mukha naman yung di ube.
Ninong Ry, mukha naman yung di ube. Pangit.
Pangit.
Oh, sabay pa. Sabay pa. Umorder kami nito sa FB Market, pare. Para sa isang content na makikita nyo soon.
Oy.
At, ay ko, eto ba yung ube talaga? Nakakita kasi ako sa palengke na ito yung Pasko malalaki. Di ba, pre? Mga ganyan kalalaki. Yung dumating sa amin, maliliit. Ngayon, very ano ko eh. Careful ako na hindi ko gamitin ay violet na kamote kasi may ganun eh. Ginawa ko pagdating, binuksan ko kaagad. So, nakita ko, lo, puti.
Lo, puti.
Lo, puti.
Ganyan ba talaga ube? Pag hiniwa mo siya,
Ano ube?
ube, pare. Napakaganda ng kanyang biyak. Kitang-kita mo yung kulay. Kitang-kita mo yung kulay talaga. Pagkatapos biyakin, ang sumunod kong ginawa ay, inamoy ko.
Ay, inamoy, inamoy.
Namoy, naman.
Inamoy ko, pre. Sabi ko, bakit ganun?
Bakit ganoon?
Hindi amoy ube na alam natin.
Amo.
Ang next na ginawa ko ay,
Mm.
Kinain.
pinakuluan ko siya. Pinakuluan ko muna, pre.
Ah.
Pakulo kami dyan. Wala kayo nakikita, di ba?
Ganda, kitang-kita talaga.
<laughs> Oo.
Pero ganda, ganda.
Pero eto siya.
Yan.
Yung pinakuluan. Mukha pa rin naman siyang ube. Bakit ganun?
Bakit?
Hindi kalasa nung ube na alam natin.
Bakit?
Kasi di ba, ang lasa ng ube na alam natin, halaya, o kaya ube ice cream, ube cake, yan, yung mga ganyan.
Chaube.
Ja ube, yan, oo. Bakit ganun? Lasang kamote lamang siya. So ngayon, napaisip ako, hindi ba yung flavor na ube na alam natin ay artificial na?
Mm.
Gawa na lang ba siya? Di ba? Kasi wala eh. Wala akong naranasan eh. O baka mamaya, hindi talaga ube itong nabili namin. Bakit ganun? Bakit ganito? Naalala ko dati, gumawa ako ng ube.
Mm.
Kinontent natin eh. Gumawa ako ng halaya na low cost pang negosyo. Ang ginamit lang namin doon ay kamote. Tapos nilagyan ng ube flavoring na tsaka ube color. Naalala mo yan, pre?
Oh.
Yun. So doon, naglasa siyang ube. So, in theory, baka yung mga ube jam na nabibili natin, yung mga halaya na nabibili natin, ay any form of starch lang na kinulayan ng ube, or baka yan yung natural na kulay niya, tapos nilagyan ng ube flavor para ma-meet yung expectations natin. Kasi aminin ko, hindi na-meet nito yung expectations kasi akala ko susuntukin talaga ako ng ube flavor eh.
Oo.
Diba? Hindi, may pres.
Kami na lang susuntok sa'yo kung ayaw mo.
Hinimas lang ako. Hindi, pre. Wag ganun, wag ganun.
Okay.
Himas nga eh, diba? So ngayon, sabi ko, lo,
Lo.
Lo.
Pangit ni Alvin. <laughs> Maganti na ako, pre.
<laughs> Oo, lumalabang ka na, bumabawi ka na.
Maganti na ako. Eh, ngayon, sabi ko, anong gagawin ko ngayon dito?
Mm.
'Di ba? Tapos since dahil kamote nga lang siya and ang alam kong application ng ube ay puro sweet application, bakit hindi tayo gumawa ng ube 3 ways kung saan lahat ng application natin ay savory?
Ay!
Ititreat natin siya na parang kamote o parang patatas since yun naman din talaga ang lasa at structure niya.
Kamag-anak pamilya niya.
Ay!
Diba?
Grabe.
Diba, no? Simulan na natin to at ang unang gagawin natin ay ube gnocchi. Nyok, nyok, nyok. Magsimula tayo dito sa ube na pinakuluan natin. Hindi ko na pinakita yung pagbabalat niya kasi hindi exciting yun. Tsaka gaano kadali lang naman ba yun? Kahit kalahating oras namin ginawa ni Alvin yun. So, durugin na natin to. Ito malambot na. Ang concern ko dito is yung fibers niya. So, try natin siyang padaanin dito sa isang strainer para makuha natin yung mash pero maiwan sa dulo, sa likod rather, yung ano niya, fibers niya. Alam niyo naman, pag mga tekamots, talagang mahibla yan, di ba? Yan, sobrang smooth na ube niyan. At sana pala, pinalamig ko muna.
Mm. Mm.
Tayo niyo yung pelikula namin, pare. Ah. Ninong nyo at si Ian Jimena. Ganap na artista na, pre.
Bigyan mo, parinig mo ng mga konting linya.
Diba? Bastusan na!
Ha?
Oo.
Tsaka. Ha? Ano yun?
<laughs>
Yeah! Tsaka may pinagawa sa akin si Direk eh.
Oo.
Sabi ni Direk sa akin. Yun.
Ang ganda, ang galing.
Diba? Diba? Ramdam na ramdam mo.
Grabe, ganap, ganap na ganap, oh.
Parang 2 segundo lang, nabasa mo na yung istorya sa mga mata ko, diba?
<laughs>
Siguraduhin nyo lang na kapag ginawa nyo to, yung strainer, balik nyo sa dating, ano hugis ah.
Nako!
Hindi, hugis, pre, kasi...
Kawawa naman yung magbabalik niyan.
Hindi, dali lang yan. Okay na to, this is quite a lot. Tapos, gawin na natin siyang gnocchi, pare. Hindi ko alam kung gagana to kasi usually patatas nga ginagamit doon eh, di ba?
Eh, kaya nga tayo nandito eh.
Oo, para malaman natin. Ngayon, itataas ko na ang aking piyaw para hindi mapanis sa mga pagkain. So ngayon, dapat ang ilalagay mo dito ay all-purpose flour. Magdadagdag ka lang na magdadagdag ng harina, mabuo siya, di ba? Ang problema, wala kami. Naubusan kami, tapos gabi na. So buti na lang, meron kami ditong semolina. Hindi ko naman ine-expect na lahat kayo may semolina.
Uy!
Gagana dito all-purpose flour, pre.
Pero pwedeng pwede rin yan.
Pwede rin to. Work lang natin ang pagganyan yan.
Grabe, sarap ng ube pastillas.
Huwag kang kakain, ha? Huwag kang kakain, ha?
Sorry, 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 sorry.
So, need lang ng need. Ang mangyayari kasi dito, ang magbabasa dito is yung moisture na nandun na sa ube natin, di ba? Or kung ano mang root crop yung gagamitin nyo. Tapos, dagdag lang kayo ng dagdag. Yung iba may itlog pang nilalagay. Ako, hindi na. Kasi ang goal lang niyan eh, mabuo siya, par. So, buuin ko lang to, tapos, yun. Medyo nabubuo na siyang dough, pre. Oh. So, kailangan lang natin i-develop ng konti yung kanyang gluten. Kapag tingin nyong hindi niya na kayang mag-take ng flour or semolina, okay na yun, pre.
Ube siopaw.
So, ito na yung ating gnocchi na ire-rest lang natin. Siguro mga, I guess, isang oras. Para ma-relax yung gluten, ma-shape natin, then lulutuin na natin siya. Balot yung sa cling wrap para hindi, tawag dito, hindi mag-form ng skin. After natin maluto yung mga next natin, maluluto na rin natin to, di ba? So doon na tayo sa next natin at gagawa tayo ng suggestion ni Alvin na talaga namang napakaganda.
Napakaganda.
Sabi ni Alvin, gumawa daw tayo ng
Halaya. Oh. Ah, savory.
savory nga eh, savory nga eh. Sabi ni Alvin, gagawa tayo ng ube chowder, pare.
Ano naman, palpak na naman ako na naman eh.
Eh, ganyan talaga. <laughs> Clam chowder ay usually clams. Nilagyan ng aromatics, mga bawang sibuyas na ganyan. Pero ang determining ano niya talaga, characteristic niya ay malapot siya dahil sa patatas na nilagay. Minsan dinadagdagan din ng starch, pero if you cook it down ng medyo matagal, alam mo naman yun eh, magpupulbos yung patatas, tapos palalaputin niya yung sabaw. Ngayon, dahil nga nagpakulo tayo ng ube kanina, tinignan ko muna kung meron bang palapot properties yung ube natin.
Mm.
Medyo malapot yung sabaw niya, pero hindi sing lapot ng sa patatas. Pero nonetheless, try pa rin natin. Sa palayok pala tayo gagawa, wala lang, para maangas lang, di ba?
Oh.
Kuha tayo bacon.
Uy.
Yan. Mga ganyan. Tapos hiwain lang natin ng ganyan-ganyan. Lardon, saan tawag dyan? Meron na kami naka-preheat na palayok. Ayan natin ng konting mantika. Yan. Gisa-gisa lang natin. Tapos i-coat natin yung interior ng palayok ng mantika na nilagay natin. Pati yung mantika na rin ng bacon natin. Yan. Tapos hintayin lang natin mag-render yan. Tapos, kuha tayo sibuyas. Dapat puti, pero naisip ko, since violet na rin naman yung ano natin, natin ang sibuyas na pula.
Tama. Ba't si Boy sa pula tawag? Ba't hindi si Boy na ube?
Oo.
Hindi, nagdasal lang muna ako. Baka may mga hindi magagandang bagay na lumabas sa bibig ko eh. May request ako.
Mm.
Pwede kang tahimik ka muna, ganyan, ha? Kung okay lang. Kasi, di ko alam yung feeling na parang naaalibadbaran ako sa presensya at pagkatao mo. Alam mo yun? So, kasi napakadali lang gumawa ng chowder talaga. And pwede mong flavor ng kahit anong bagay na gusto mo. Gusto mo, gumawa ka. Simpleng bacon chowder lang eh.
Uy.
Tama.
Diba? Hindi. Sibuyas, going in.
Uy. Uy.
Next ay celery na ang dami ko palang napabili. Kailangan natin dalawa lang.
Naka-onse. Fresh na fresh, oh.
Fresh na fresh na, may lupa-lupa pa yan.
<laughs>
Yan, hiwain lang natin ng ganyan-ganyan lang.
Uy, uy.
Ay, sorry, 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 sorry. Uy. Carrots. Pwede tayo maglagay, pero kung ayaw nyo, okay lang. Wala namang problema doon. Kaso parang isa lang ang kailangan kong, I mean, kalahati lang. Kalahati lang <laughs> na carrots ang ilalagay ko.
Tapos, ngayon, pwede na tayo maglagay ng ating ube. Hanap tayo na medyo madaling balatan. Iba kasi, irregular talaga yung shape niya. So, medyo mahirap balatan. Feeling ko maputi loob nito.
Meron yan, meron tayo.
Ay, hindi. Tama lang, tama lang.
Oh, tama lang.
Tama lang. O, pakita mo. Ayos lang.
Parang mata.
Pwede mo itong i-peeler. Dahil nga irregular yung shape niya, medyo mahirap talaga. So, as thin as you can, anuhin mo na lang yung gilid niya. Yan. Konti lang. Kasi karamihan ng violet nandun sa gilid. Oh. Tapos, pagkatapos nating balatan, kasi medyo malupa-lupa nga ng konti yan, hugas lang. Sabay hinuhugasan mo, ayun no. Nagiging madulas siya, pre. Nagiging madulas talaga siya, oh. Diba? So, alam ko, nung nakita niyo yung title at thumbnail, baka iniisip niyo, gagawa tayo ng kinasikat ng parokya na sinigang na ube mula sa kantang Cooking ng Ina Mo. Pero huwag kayo mag-alala, lalabas po sa ibang content yan. Hintayin nyo lang.
Uy.
Malupit yung kasama natin doon, par.
Mm.
Pero hindi po si Chito Miranda.
<laughs> Baka iisipin nila eh.
Baka po ina-expect nyo.
<laughs>
Baka ina-expect nyo. Lagay na natin yan dyan. Yan. Pero actually, no, meron naman tayong durog na dito eh.
Mm.
Baka kukuha na lang tayo dito, di ba?
Ano mo pa?
Oh.
Pero, kung wala kayong ganyan, wala namang problema. Chop kayo, maluluto rin naman yan, di ba?
Yun ang kalaban nila.
Yan.
Ba yan, di pinapanood ng bawal.
Lagay natin dyan.
Grabe yung halaya, may bawal.
Hindi ko na nagisa. Pero ilagay na lang din natin. Yan. Tapos, pwede kayo maglagay ng gatas dito na pakukuluin nyo. Mas gusto ko sa dulo cream na lang. So, lagyan lang natin yan. Yung iba...
<laughs> Haluin mo, haluin mo. Hindi, dapat ganun yung hawak. Ganun yung hawak.
Halo.
Yeah. <laughs>
Mauna kasi Halloween eh.
Tama, tama, tama. Tapos eto na par, halaan. Clam chowder eh, di ba? Clam chowder.
Wala ng 2023.
Ano yan? 2020...
Oh.
Halaan 2016 to, pre.
Ah, 2016.
2016.
Ito yung pinaka magbibigay ng lasa sa ating chowder. Tapos, for added, ano lang, flavor lang, lagay tayo ng konting hongta. Yan, lagay natin dyan. Tapos, lalagyan ko sana ng tubig. Eh, nakita ko, pre, ito yung tubig dito. Oh.
Ay!
Bakit?
Pwede.
<laughs> Wala lang.
Wala lang.
Akala ko, grabe makareact, pre.
Wala lang.
Kala ko may ibang ano eh.
Sahod ngayon eh. Maganda yung mood eh.
Di ba?
Sahod eh.
Sorry, sorry, sorry. Sorry, sahod kasi.
Ay, ano yun?
Ay, ay.
Ay,
Siya yung malamya.
Yan.
Siya yung nagpasahod eh.
oo eh.
Yun nga eh.
Tama.
Yan. Yan natin ng tispa. Kung gusto nyo lang, nor chicken powder. Lo, ninong, wala naman chicken dyan.
Lori, no.
No, wala naman.
Wala naman chicken powder dyan.
Anong chicken dyan?
Bili ka, alam mo yun.
Ganun ba yung mga basher mo?
<laughs>
No, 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 no.
<laughs> Lori, no.
Hindi kasi kapag may nabasa kang comment, parang naririnig mo na rin yung boses eh, di ba?
Ah,
Yan. So ngayon, wala na tayo ibang kailangan gawin, kundi hintayin na lang yan na kumulo lang kumulo, mag-breakdown yung mga <laughs> Mga gulay. So, hintayin lang natin to. Tapos, baka pwede na tayo mag-proceed dun sa pangatlong dish natin, pare.
Oo.
And that is ube croquettes. Ano ba ang croquettes kundi mashed potato na binilog, binuo lang siya uli, tapos binalutan ng breadcrumbs, tapos pinirito, di ba? Tapos usually may palaman sa gitna. So, ganun yung gagawin natin mismo eh. Pero gamit nga natin ay ube. Tapos ang palaman na gagawin natin ngayon ay cheesy bacon, pare, di ba? So bacon natin, yung ginamit din natin kanina. Hiwain lang natin into lardons, pare. Ngayon, ilagay lang natin sa isang pan na walang laman para maluto natin siya. Hindi natin siya pakikrispihin. Kasi medyo hindi ako fan ng crispy na bacon. Kasi gusto ko nararamdaman mo pa rin yung ano eh, yung karne-karne niya, di ba? So, hintayin lang muna natin maluto yan. Parang enough lang para mag-render ng konti yung fat niya at mainitan siya thoroughly. Tapos balikan natin mamaya. Natamad ako, pre. Upo muna ako, ha. Oh, pagod ako eh. So, lapit natin yan dito. <laughs> Pwede na natin patayin yan actually. Tapos meron tayo ditong quick melt. Baka di kayo naniniwala. Magnolia. Quick melt, pare. Mga kalahati lang siguro kasi ang gusto natin, yung keso ang magbabind doon sa bacon para mapalaman natin siya ng maayos doon sa ano, sa loob ng ating croquettes. Uwain lang natin na ganyan. Siguro ganyan din. So yan natin dyan. Dyan. And hopefully, yung residual heat ay enough para matunaw siya. Kasi kapag sinindihan nyo pa yan, baka masunog yung keso. Pero sige, lalahat ko na tong keso. Kasi parang konti dami ng bacon natin. Eh. Huwag mag-alala.
Gulo mo ah.
Lalagay ko sa...
Hindi, nagbago isip.
Ayun, nilalagay ko sa pandesal bukas, so kayo mag-alala, pre. Yan, tapos halu-haluin lang natin yan at hintayin nating matunaw at ako ay dito lang. At ako'y nandito pa rin, hindi pa rin ako gumagalaw. Totoo na ang ating keso, par. Yan. Ang gagawin natin, ilalagay natin siya sa isang bowl. Ayan. Tapos, ang gagawin lang natin, palalamigin lang natin ng konti ito para mag-solidify siya. Tapos, pwede na natin siyang ipalaman kasi para pagka ganyan, hindi natin mapapalaman yan. Ngayon, as it cools, nakita nyo may pooling kasi ng mantika. Pakita mo, par. As it cools, pre, halu-haluin nyo lang para lang hindi nakaangat yung mantika. Sarap yan. May pandesal ka ba dyan? Sarap yan, no? So, palamigin lang muna natin yan. Tapos siguro pwede natin buuin yung croquettes mismo natin. So, eto na yung malamig natin na, ano, na ube. Ngayon, merong mga natutungkab-tungkab sa labas niya na feeling ko medyo matigas na part. Tatanggalin ko lang. Durugin na natin to, pre. Mekos-mekos na natin to, pre.
Oo, oh, tontawa talaga si George yun.
<laughs>
Yun, no?
Ngayon, ang kinakakaba ko lang dito, baka masyado <laughs> siya maraming tubig.
Kinakabahan.
Kinakabahan ako eh.
Kinakabahan, kinakabahan.
Baka masyado siya maraming tubig at hindi mag-hold yung shape niya, 'di ba? Kasi yung pagkakaluto natin dito, konti pa, konting lambot pa sana. Ang nagiging problema, nadidissolve siya sa tubig, pre. Napupulbos siya. So ayoko sanang sagarin. I mean, sanay ako doon, pero ayoko sana talaga. Oo. So ewan ko ha, tingnan natin kung mabubuo to. Kung hindi to mabubuo, ang troubleshooting natin dito, maglalagay tayo ng starch, pare. Cornstarch or modified starch. Ay!
Napatayo ako! May naisip ako, pre. Meron nga pala tayo nito.
Ay, oo nga.
Diba? Yung food riser natin.
Teka, teka.
Malinis yan, pre. Kakalinis lang yan.
Shape na shape ba yan?
Shape na shape yan. Kaya natin dyan. Tingnan natin kung gagana.
Oh, insan, mekos, mekos ito.
<laughs>
Mekos na yan.
Ay, insan, parang gagana.
Uy, grabe, insan!
Kaganda ere.
Pa pimple popper ah!
Parang hirap.
<laughs>
Sa ibang butas.
Insan, di ko kaya. Ayun! Layo ng tingin. Uy! Insan! Anong ginagawa mo, insan? So, grater ang gagamitin natin dito. Natin dito, ah.
Insan, kamay mo insan ah.
Kaya, pero galmata. Ikaw, uwi na tayo. <laughs>
<laughs> Katigil na natin to.
Yeah, kaya naman to. Tsatsagain lang talaga, par. Yan, oh, parang medyo nakuha naman, insan. Pero lagyan pa natin ng konting tibay, insan.
Ah, isang photo bongbong mo, insan ah.
Oo. Oh. <laughs> Kang kakain, ha.
<laughs>
Jorge, patulong naman ako. Pigaan mo ako ng itlog dito.
Tadan dudes.
Yan. Yan. Tsaka isang ano, par. Isang asin. Pengi asin, tsaka paminta.
Okay na yun, insan.
Konti pa. Insan, katagal. Mainit-init pa yung palaman namin.
Oh.
So, ire-rep muna namin to ni Insan. Tapos magpalaman na tayo. Siguro ito i-rep din namin. Hindi, wag na. Sige, cut.
Nagbago.
<laughs> Medyo mag-i-expect ka nga talaga ng matamis pagka ganito yung nakita mo. Diba? Ito ng all-purpose cream yan. Haluin natin. Ano kaya magiging kulay na ito? Paminta. Uy!
May kuting, may kuting.
May kuting. Takpan na natin to, tapos tikman natin mamaya. Ngayon kung may adjustment sa lasa, alat-alat na lang naman yun. Ilagyan na lang namin ng patis or asin. Ngayon, let us proceed with this, pare. Ang ating croquettes. Medyo lakihan natin ng konti para maraming palaman.
Linis-linis talaga ng gawa, oh.
Oh, lagyan natin sa gitna. Tapos, sara natin.
And voila.
Uy, mukhang gagana, par.
Mukhang gagana.
Mukhang gagana.
Ang sarap talaga ng makapuno balls.
Pag ikaw kumain, ha? <laughs> Meron tayo dito ng dalawang itlog. Lagyan natin ng tubig. Tapos, gawin natin yung paborito ni Insan.
Mekos, mekos lang.
Yan. Tapos, meron tayong breadcrumbs dito. So, kunin natin yan. Tapos, ilagay natin dito sa ating itlog mixture. Yan. Lagay natin sa breadcrumbs. Tapos, balik sa itlog mixture. Kaso may nakalimutan pala akong gawin. Dapat pala binalot muna natin ng harina.
Harina. O, di may, yan, mali yan.
Oo. Mukha natin, ha. Lagay natin dito sa semolina. Lagay natin sa itlog. Lagay natin doon sa breadcrumbs. Tapos balik sa itlog. Tapos balik sa breadcrumbs. Mukha namang okay. Basta ito yung mali.
Grabe, oh.
Ito yung insan na hindi okay.
Laki ng buchi, ah.
Ang kakain, ha.
<laughs>
Social, no? Semolina pa talaga gamit. Wala, eh. Hindi ka makakabili ng all-purpose flour ng ano, eh.
Gantong oras.
Na mag-alas 12 na. Try natin ha.
Sige.
Medyo mainit-init na siguro to.
Salang mo na yan.
Huh?
Nilamig ah.
Hindi, tama lang yan.
<laughs> Ah, tama na ba insan?
Yan natin yan. Pre, gagana to.
Gagana to.
Gagana to.
Gagana.
Ay, insan.
Oh,
Oh.
Oy!
it's so stupid. It just might work.
It just might work, pare. Oh. Ay.
Ang lupit mo, insan ah.
Insan, nagdikit yung hilaw sa luto.
Oh.
<laughs> Grabe.
Oh.
Pare, ah.
Ube ensaymada.
Pag ikaw talaga nakita akong kumagat kahit isa, ah. Sasabi ko lang, I am just saying. Lutuin ko na muna lahat to. So, pag talaga, cut mo na kasi pag nakaroll talaga, dahil sinasabi nito mga to.
Yan ang legit na ano boy, fried ice cream.
Oy.
Diba?
Kita mo, pinakat ko na, ayaw pa ikat kasi gusto pang tumrush to. Kalain mo, pre, na nabuo. Ngayon, tulad sa paggawa ng tinapay, kapag mas mahirap i-form yung dough mo, mas malambot siya kasi mas marami siyang tubig. Hopefully, ganoon din dito at hindi siya solidong-solidong starch. Alam mo yun. Tapos na tayo sa dalawa, doon na tayo sa last. At yun ay ang ating gnocchi at eto na siya pa. Bumabalik pa siya ng konti. Ibig sabihin, meron pang isang konting gluten resistance. Pero laban na to.
Di?
Iaahas. Hahabain natin tong ganito.
Uy, puto bongbong oh.
Kang kakain ha! Kang kakain. Mas manipis, mas maganda. May nag-comment doon ako rin, grabe naman laki ng gnocchi.
Grabe naman laki ng gnocchi.
Grabe naman laki ng gnocchi.
Sorry, tinamad ako maghiwa eh, tsaka mag-rolyo eh. Yan. Actually, isa lang muna. Kasi feeling ko gagana to. Iluluto ko to kay Madam bukas.
Ang ganda.
Parang espasol nga.
Diba? Sabi sa'yo eh.
<laughs> Yeah, patuloy na natin to ng ganyan-ganyan.
<laughs>
Yun, gano'n. Tapos i-roll yun yung ganyan. So, kumukulo na yung tubig natin dito. Tapos meron tayong pananakahanda dito. Ngayon, meron timing kasi to. Pwede ka namang huwag maging maangas. Tapos huwag mong timingan. Pero mas tipid sa oras kapag na-timingan mo. So, ang goal ko is ma-brown yung butter sa same time na maluto yung gnocchi natin para rekta doon. So, try natin. Tapos bago pala ang lahat, lagyan natin ito ng asin. Yan. So, lagay na natin yung gnocchi natin dito. Natin maluto. Tapos, sindihan na rin natin to. Simulan na natin ang pagluluto ng butter natin. Medyo dadamihan ko talaga yung butter kasi ano yan eh. Sarap yan insan. Iba-brown natin siya para medyo nutty yung flavor. Ay! Kaganda!
Ay, kaganda.
Ah! Diba? Matik, lagay na natin. Yan ang gusto natin. Magkaroon ng konting ganyan tosta. Pasta water. Ito na rin yung sauce niya. Pasta water. Lagay natin dyan. Yan. Tapos hayaan natin na yung starch doon sa pasta water at yung starch na nire-release ng ating gnocchi due to agitation ang magbigay ng sauce sa kanya. Bali, ano to, parang temporary emulsion. Chop na kinchay. Tapos lagay na natin dito.
Uy, ang bilis oh.
Yan. Fresh Parmigiano Reggiano, pare. At eto na ang ating ube gnocchi. So, luto na yung tatlo siguro. Wala na ibang kailangan gawin kundi tikman to.
Magtanggal ng sapatos?
Tikman! Pero bago yan, Jerome, mag-slow ako muna konti lang. So, eto na ang ating tatlong ube dishes, pare. At meron tayong ube dito, pre. Hindi po yan Yagballs ko. Hindi po yan scale model ng...
Malupa tsaka mabuho.
Oo, diba? So, ube po yan. So, ngayon, tikman na natin pa.
Siyempre, alam namang itapon mo.
Diba?
I-rep mo pa. Oh.
Tama, tama. Ito na, doon tayo sa nyok-nyok natin.
Knock, knock, no.
Parunahin na natin to. Dito ako pinaka-excited eh, di ba? Tingnan mo naman yan. Look at that. Diba? Sabi nga ni Alvin, mukhang bite-size puto bongbong. Uy! Maganda, uy, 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 uy. Cheese pull, pare. Maganda yung texture niya sa, ano, sa tusok. Alam mo yun, gets mo agad yun dun eh. Pero syempre, iba pa rin pag nasa bunganga mo na, di ba?
Tama.
Bakit parang mas masarap pa to kaysa sa mga gnocchi ginawa ko na sa patatas?
Oh, oh.
Hindi, siguro kasi, semolina yung ginamit ko.
Semolina.
Di ba? Ano ba to? Like, ang simple lang ng lasa niya eh. Pero at the same time, medyo complicated din. In a way na parang, ube nga ba yung kinakain ko? Mm. Oo.
Oh.
Ano siya?
Ano ba?
Oh, masarap siya. Tapos sobrang simple lang. Di ba?
Hmm.
Sobrang simple lang.
Sarap ng ano, nati.
Mm. Mm.
Yung gumagawa ng patis.
Tama. Alam ko tama na, malabong joke yung pre. Wala nakakagets no, di ba?
Sarap pa, masarap pa.
Masarap siya. Masarap siya. Pero, again, tulad nung naging resulta nung tumikim lang ako ng ube, wala nung lasang ube na alam natin.
Teka lang.
Mm.
Si George, hindi pa nakakakain ng di pa nakakatikim yan ng ganyan.
Halika nga dito. Halika dito, Jorge. Mm. Sige.
Insan, masarap insan.
Masarap insan, masarap insan. Sige na, malis ka na ba? Mag-init uso ko sa'yo, insan.
Mix, mix, mix.
Hindi, pero ano, ganito. Ang gnocchi ay technically potato dumpling.
Oo.
Yun siya. Potato dumpling na binigyan ng Italian treatment. Di ba? Pag sinabi mo kasi Italian treatment, for the most part, medyo simple lang. Ito mo, sobrang simple lang yung ginawa natin. Minaximize lang natin yung lasa ng butter, tapos yung fresh na kinchay na nilagay natin.
Oo.
Tapos tapos na. Di ba? Walang kahit anong hocus-pocus, mekos-mekos lang, di ba?
Oo.
Masarap siya, okay siya, and I think pasok siya as replacement ng patatas in terms of gnocchi.
It works.
It works.
Gumagana talaga.
Gumagana talaga siya, di ba? It's so stupid, it just might work. Next, pare. Dito tayo sa ating ginataang bilo-bilo.
Bilo-bilo.
Ah, ano pala? Ube clam chowder pala. Pare.
<laughs> I-expect mo siya as dessert eh, di ba?
Oo. Ano yung sasando ka lang? Ay, ginataang bilo-bilo. Sabi mo, uy, ba't may tahong? <laughs>
Hindi, maganda dyan. Nakahimay yung tahong. So magugulat talaga yung kaka.
Masarap siya.
Pero hindi nagtutugma yung bibig mo sa utak mo.
Pero, yun nga eh. Sasabihin ko pa nga lang, kapag pumikit ka, uy, ang sarap naman ng clam chowder mo.
Uy.
May sasabihin mo eh.
Oo. Pagdilat mo.
Pagdilat mo, wah! Ba't ganyan? Insan, bakit ganyan ang kulay niyan? Insan, ako ba ay colorblind na, di ba? Ito, nasa pangalawang putahe na tayo. Kahit pa alam ko nang ito yung mangyayari, kahit ito rin naman talaga yung point na palabas, aminin ko medyo disappointed ako ah.
Bakit?
Na
Bakit, insan? <laughs>
patatas lang siya. Sabi ni Amit kanina, hindi ba mas lalabas yung flavor niyan kapag kinuluan ng mas matagal? Pucha, tol, gaano katagal nakasalang to? 2, 3 oras? Wala. Wala. Wala naman talaga mangyayari kasi madudurog at madudurog lang naman yung ano nun, yung starch nun, di ba? At mapapalapot siya, mapapalapot ng sabaw. Eh, tinaw niyo naman pareho. Ang ganda ng lapot niyan. Medyo nakakalungkot lang.
Oh, ba't ka nalulungkot naman, insan?
Eh kasi nga, parang patatas nga lang siya. Pero wait lang. Meron pa tayo isa dito, insan. Ngayon, eto. Wala. Alam na natin maiging lasa nito, di ba?
Saan pa man? Ang ganda!
Oh. Di ba?
Parang dessert talaga, no?
Parang dessert talaga yung itsura niya.
Oo, yung mata talaga nakakapanlilinlang eh.
Oo, di ba? Kaya ako sa unang tingin parang, yak, nakakaumay yung taba. Pero pag natikman mo, wala, ganun pa rin. <laughs> Alam ko na yung magiging lasa nito eh.
Oo.
Alam ko na eh. Di ba? Yun nga siya. Masarap kung sa masarap. Halika nga dito, George.
First time ko na makatikim ng ganito ah.
First time mo lang. Sige, bulahin mo pa ako para mag-raise ka.
Masarap talaga. Sobrang sarap.
<laughs> Susungal-ngaling kita. Patatas lang siya. Ngayon, alam ko, pre, for a fact, na marami naman talagang variety ng ube. Good Shepherd nga, naglabas ng white ube nung nakaraan eh.
Oo.
Di ba? White ube, naglabas sila nun.
Oh.
And hindi ko alam kung anong lasa nun, hindi ko natikman yun. Gusto ko nga tikman yun. Para kang, sobrang ano nun eh, sobrang special nun, pre. Para kang nakakita ng puting ipis. Di ba, alam mo, minsan may nakakita kang puting ipis?
Mm.
Albino na ipis yun, pre.
Ah, shiny. Kumbaga sa Pokemon.
Oo, parang shiny Pokemon yun. So rare yun. Sayang hindi ko natikman yung ano.
Ipis.
Hindi ipis, yung white ube ng Good Shepherd, sayang.
<laughs> Okay.
Baka itong particular na ube na to, yung walang lasa. Ngayon, paano ko malalaman kung yung ube na bibilin ko, eh yung meron lasang ube? Gusto ko kasi talagang matikman yung natural na lasa ng ube. Kasi pre, yung mga ube cake, ube ice cream, hindi na yan yung natural eh. Like, alam natin na hindi na yan yung natural na flavor. Alam mo yung pag nakakain ka ng, say, strawberry juice. Kapag kumain ka ng real strawberry, hindi ganon.
Asim, oo.
Ang layo.
Maasim, oo.
Pre, kahit kumain ka ng mamahaling strawberry, na amoy strawberry, pag kinain mo, hindi rin talaga siya ganun. So, ganun sana yung ine-expect ko dito. Gusto ko malasahan yung tunay na lasa ng ube. Ewan ko, siguro ang ano na lang natin dito, at least ngayon meron tayong panibagong arsenal pagdating sa kulay.
Uy, Arsenal.
Alam natin na etong kulay na to, pakita mo, pero na very sought after.
Color of royalty yan.
Color of royalty yan, di ba? At trending to sa ibang bansa ngayon, di ba?
Oo.
Etong bagay na to ay pwede nating laruin as much as pwede natin laruin ang patatas. Kasi alam natin, ang patatas ay isang very versatile na ingredient.
Tama.
Ngayon, alam na natin na at least etong ube na to ay versatile din in such a way, parang patatas, na hindi masyadong intrusive yung flavor niya, na nagbibigay siya ng lapot, nagbibigay siya ng starch. Alam mo yon? Sobrang daming patatas recipes and I believe, karamihan doon or baka lahat yon pwede natin gamitan ng ube.
Ng ube. We made the purple gnocchi. Ah, come on, you are very stupid eh.
<laughs>
<laughs> Purple gnocchi eh?
Mr.
Oh.
International ng Pitbull. Anyway, mga inaanak, maraming maraming salamat sa part na to. Hating gabi na kami ay magpapahinga na. And kung meron pa kayong sagot siguro doon sa query ko tungkol sa ube, kung bakit siya ganun, bakit ang play niya, bakit hindi lumabas dito yung lasa hinahanap ko, comment nyo sa baba. So dahil dyan, meron na tayong baong isa pang episode.
Okay na.
Maraming maraming salamat.
Yes.
Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli mga inaanak, I love you all. Mwah.